O mga kasabong, tapos na, siya, tapos na po silang kumain, mga thirty minutes na. Pwede po natin silang ilagay sa kanilang sa kanilang mga kulungan. Malinis na po, tuyo na rin yung basa sa kulungan. Yan. Pero bago na, na bago natin sila ipasok diyan, kailangan linisin muna yung paa. Hugasan ng paa kasi may mga, mga nakadikit na dumi, may mga ipot na dumikit sa paa. So, kailangan natin sila hugasan. O, dyan na lang. Simple lang po, hugasan natin yung paa, tuyuin. Punasan ng basahan, tuyuin. Tagal pa. Ayan po, hinuhugasan niya yung mga paa, isa-isa yung daliri. Kasi sa mga talampakan, sa mga, mga daliri, nakadikit yung, to yung ipot ng manok. Parang tayo din yan. Bago tayo matutulog, yung iba naliligo, naghihilamos, at sigurado, naghuhugas ng paa para presko. Okay, ayan na po. Hugasan na. So, ilalagay na siya sa kanyang keeping, keeping area. Ayan, sa kulungan. Yung po mga kulungan natin, may mga tungtungan yan, bawat isa. Meron mga manok na may ilap, ang hirap i-handle. Kaya kailangan gentle lang lahat para maiwasan yung stress. Harap ka dito, Jay, ano? Doon ka pumwesto. Ayan. Isipin mo, isang planggana ng tubig yan. Hindi, sahod lang sa ulan yan. Sayang naman yung tubig. Itatapon lang, walang pakinabang. Malakas po ang ulan kagabi, mayat maya. Eh, buti na lang ang mga manok natin, ang mga nakakulong na. Hindi na sila mababasa. Okay. Pagkatapos hugasan, ida-dry siya. Punasan. Ida-dry siya. Ayan.
Ang pagpasok po ng manok sa kulungan, una ulo. Kasi pag una buntot, babalik sa iyo yan. Atras, ano, abante, palabas. Eh, merong mga manok na takot ipasok sa kulungan eh. Paano ka naman ikukulong? Wala ka, wala ka namang kaso. Eh, makakasuhan tayo ng animal rights niyan. Ayan po, pang, pang-apat na yan. So, isa na lang natitira. Pagkatapos hugasan, ida-dry. Punasan ng basahan para tuyo. Yan o. Kita yung mga sako-sako nating pera. Pera ba laman yan? There. Yung nasa sako? Ayun po. Isa po sa mga <laughs> manok natin mailap. Buti nga po, hindi na mamalo eh. May mga manok na pag kinukuha mo sa kulungan, namamalo. Ang hirap i-handle. Ayan po yung uli. Okay. Pag una ulo kasi na pinasok mo sa kulungan, sa butas ng kulungan, kusa silang pumapasok. Pero pag una yung buntot, lumalabas. O ngayon po, lalagyan natin sila ng tabing para dark. Yung tabing, hindi, hindi pwede yung hindi makakapasok ang hangin. Kasi iinit naman sa loob yan. So, tela po ang gagamitin natin. Yung ginagamit natin na pantabing hanggang sa sabungan.
Okay. Ito po yung ginagamit natin sa sabungan. Pagka dala-dala lagi natin sa sabungan to, sa mga kulungan sa cock house, ito yung pinantatabing doon. May pako ditong maliit, sabit. Yan. So, yan na po yung itsura nila. Sarado sa itaas, pero sa ilalim, pumapasok pa rin ang hangin. Medyo kapos po tayo, kaya lalagyan na lang natin yung matting sa dulo. Itong process po na to, ganun din ang gagawin natin mamayang hapon. Papakainin. Papakain ulit tayo. Mas dadagdagan pa natin ng konti yung mais. O, ayan na po sila. Papatayin natin ilaw maya-maya. Ililes, ililesin natin yung ingay. Walang lights. So, mamaya, mamayang hapon, ang pakain natin, ah, uh, bale, dalawang takal ng conditioner, pellets, tapos yung mais, kung kanina tatlo, dadagdagan natin, maaaring gawin natin apat. So, lalamang na talaga yung mais. Ngayon, bukas, ah, final day natin bukas. Ah, araw na po ng laban. I-discuss po namin sa inyo yung mga dadaling gamit. Kailangan meron tayong ano, listahan, checklist ng mga gamit na dadalhin. Kasi karaniwan sa karanasan namin, sa karanasan ko, pagdating sa sabungan, ang daming gamit na hindi dala. Maliliit na gamit na kailangan, kailangan pa rin. Minsan nakakalimutan yung mais, nakakalimutan yung boiled egg. Eh, masama niya kung yung manok ang maiwanan, dala-dala lahat ang gamit. Pero guys, nangyari, one time, lalaban kami sa Santa Monica. Lahat ng gamit dala, manok dala. Eh, nakakalimutan yung folding, folding, yung ano, yung folding cage, yung kulungan mismo ng manok. Kasi mga kakaus doon, walang kulungan eh. So magdadala ka ng folding cage. O, eh di ano nangyari? Tumawag ako sa kaibigan ko. Pinadala na ako ng dalawang folding cage. O, kaya meron tayong checklist dapat. At saka, paano mo ipoposisyon ng manok para sa travel. May mga positioning pa rin yan. Yung tamang posisyon ng manok. Paglagay sa sasakyan. Sa sasakyan pa lang, pag malayo biyahe mo, aba, masisira na yung manok mo. Naka-aircon yan. So, nagda-dry ang manok, dehydrated. Pagdating mo sa sabungan, himas, pag himas mo sa balahibo ng manok, ang lagkit. Ibig sabihin, ang manok natin nag-dry na. Sa travel pa lang.
Sa travel pa lang yon. So, bukas, di-discuss natin yan. Paano natin isasakay yung manok sa sasakyan. Although, ang travel natin bukas malapit lang. Wala pang kalahating oras siguro. Pero paano kung malayo ang travel natin? Naabot na tayo isang oras, dalawang oras. Dadayo tayo ng malayo. So, lahat yan pag-uusapan natin. Balik tayo uli mamaya hapon. Pag-usapan natin yung final feeding mamayang hapon. Okay. Maraming salamat. Ah, huwag niyo kalimutan mag-likes, subscribe, and comment. Para kung meron kayo mga tanong, masagot natin. Huwag kayong manahimik dyan.